Hello, magandang gabi. Nandito na naman muli ang iyong Kuya Ezio para sa isa na naman panibagong content. At please do like, share, and subscribe. Para sa mga naka-like and subscribe na, maraming salamat po. So ngayong gabi, tuturo ko sa inyo kung paano mag-set up ng macro para sa Crossfire gamit ang Logitech G102 na mouse. Okay? So unang-una, isaksak nyo muna yung Logitech G102 sa PC nyo. So once na nakasaksak na, open lang kayo ng browser, lagay nyo lang sa Google or sa Firefox kung ano man meron kayo, Logitech G Hub. Tapos, download nyo lang. Ito, da-download ko na rin sa harapan nyo. Download for Windows or for Mac OS. Depende kung Apple, iPhone, or Apple or ano kayo, Windows. Tapos, open file. Ito, isang beses nyo lang naman ito gagawin, guys. Lalo na't kung on PC naman kayo. So, install nyo lang muna. So, install. Mabilis lang naman to, guys. Lalo na kung mabilis din yung PC nyo. So, ayan. Installing. Ayan, unpacking. So, hintayin nyo lang to. Next, next, next lang to, guys. So, please wait while we install G-Hub. Ayan. Hintayin lang. Sandali. Mabilis lang to, guys. Once na meron na kayo nito. Itong software kasi nito, ito na yung magkocontrol ng sensitivity and everything. Ayan. So, hintayin lang sandali. So, ayan. Ayan, ganyan lang yan, guys. Maglo-loading lang yan, no? Tapos, minsan pwede naman kayo mag-login via Google or ano, Facebook. Mamaya may papalogin to eh, pag okay na. Hintayin lang natin. Ayan. Mapapansin nyo, G102 Lite Sync. Nadidetect na niya yung mouse, guys. Ayan. Dinidetect niya yan. Ito yung mouse ko. Kaya kailangan dapat na nakasaksak. So, gagawin nyo, click nyo lang to device settings. Diba? Click nyo yung mouse. Ito, pwede dapat i-enable nyo na yan, ha. Kasi ito, no thanks mo lang yan. Survey lang naman yan. So, yan. Para nga pala makapasok sa settings, double click mo lang yung mouse, no? So, ito, DPI. Ito yung sensitivity. Pwede nyo palit-palitan yan, depende sa gusto nyo. So, click nyo lang yung plus. Tapos, macros. Ayan, burahin ko muna yan, ha, kasi dati pang May macro akong ginawa dyan. So, ulitin natin ha. Pag nandito na kayo, click nyo lang yung plus, click nyo yung macros, create a new macro. Yung pangalan, siyempre nasa sa inyo na yon. Pero ako, USB lalagay ko. Tapos, piliin nyo yung repeat while holding. Tapos, uncheck nyo yung use standard delays. Yan. Start now. Tapos, record keystrokes. Click lang kayo. Tapos, stop recording. So, yung 81 na to, palitan nyo lang yan ng 10. 0 point, ano lang, 10 lang, hindi 0, 10. Yan. So, ngayon, ganyan na. Diba? Save mo lang. Yan. So, ngayon, once na nakasave na, andito na yung USB, click mo lang to, drag mo doon sa button kung saan mo ilalagay. Tapos, matic na yon. Nakasave na yon. So, tulad nun na, click, hold, drop doon sa bilog. Yan. So, mapapansin nyo, yan na. So, ngayon, gagawin nyo para matesting nyo, mag-open kayo ng notepad sa PC nyo. Tapos, ayun yung pang-click nyo. Ayan, oh. Mapapansin nyo, nagtatatadtad na siya. Oh. Tatadtad-tadtad na siya. Ngayon, yun yung gagawin, mag-open kayo ng Crossfire. Ayan. Open kayo ng Crossfire, testing nyo. Yun yung pinakamahalaga. Kailangan gumana in-game. Yun yung pinakamahalaga. Okay? So, hayaan muna natin. Alam ko si Hukom yan, nagchat-chat na yan, nagyayaya ng Clan War. So, mamaya na. Content muna tayo. Para sa lahat naman to eh. So, syempre, pagbukas nyo ng Crossfire, maglalagin na kayo. Tetesting nyo na. Yan. Syempre, account ko gagamitin ko kasi sigurado ako may USB. Yan. Mas nakalagin na kayo. Pasok na kayo sa kahit anong room. Testing lang naman eh. Kung may makukuha kayong FFA, di okay. Ako sige, tignan natin kung may makuha tayong FFA dito. Eh, luma na kasi yung aking Logitech. So, luma ba bago? Wala namang problema doon guys. Basta, urig. Ayan, FFA. So, ayan, naka-USB ako guys ha. Join game ako. Kita ko sa inyo. USB macro ng Logitech G102.
Mission. Clear all targets.
Ayan guys oh. G102 na yan. Yan na yung macro hinahanap. O, sige, hanapin natin ha. Op, yun lang ang disadvantage. Nabilis maubusan ng bala. Kailangan sure ball. Oh, patay. Oh, next.
Patay. <laughs> Ganun lang, ganun lang, ganyan. Okay? So, skip, enter, enter. So yun na guys. May macro na kayo sa G102. <laughs> And that ends our video.